Ito po, mga kapatid. Una sa lahat, mga kapatid, good morning po sa inyo. Paalis na po ako, mga kapatid. Ibibigay po natin to sa ating mga kapatid na maagang pumunta po sa kapilya. Yung mga may mga tungkulin, mga kapatid. Baka hindi pa po sila nag-almusal. Sana po magustuhan po nila, mga kapatid. Ito lang po yung kaya kong ibigay, mga kapatid. Thank you po sa inyo. Paki-like and share, mga kapatid. Kailangan ko rin yung suporta nyo, mga kapatid. Paki-follow na din po, mga kapatid. Maraming salamat po una po sa lahat. Salamat po sa ating Ama. Pangalawa po, salamat po sa inyo sa pagsuporta po sa akin. Maraming salamat po. Ito po, mga kapatid, papunta na po ako sa kapilya ng San Basilio, yung pong kapilya namin, mga kapatid. Medyo malayo-layo po yung kapilya namin, mga kapatid, kaya po kailangan po natin magmotor, mga kapatid. Tamang-tama po, mga kapatid, walang gaanong sasakyan. Araw po kasi ng Linggo ngayon, mga kapatid. Ayan po, mga kapatid, nandito na po ako sa barangay po ng San Basilio, mga kapatid. Ayan po yung arko ng San Basilio, mga kapatid. Ito po, mga kapatid, yung bukid na dadaanan ko po malapit sa kapilya. Ito nga po, mga kapatid, nakarating na po ako sa aming lokal. Lokal po ng San Basilio, distrito po ng Pampanga West, mga kapatid. Ayan po, mga kapatid, ayan po yung aming kapilya. Ayan po. Ito po, mga kapatid, bibigay ko na po sa ating kapatid na may tungkulin. Ayan po, inabot ko na po dito sa bintana, mga kapatid. Ayan, tuwang-tuwa sila, mga kapatid. Salamat po, sana po magustuhan nila, mga kapatid. Mga kapatid natin dito sa San Basilio po, distrito po ng Pampanga West. Salamat po sa panonood, mga kapatid.